Po, magandang araw po. Uh, ito po yung uh, kuha natin ngayon. Uh, magtitest fire po tayo sa mga order. Tatlo, tatlo po ito. Pero, pero isa lang po yung ating uh, susubukan. Kasi typical naman po. At saka kung tungkol naman po dito sa uh, kuha natin, oil tank, ay tested na po ito. Bali, na-leak test na po ito sila. So ngayon kung napapansin ninyo, ito na po yung sinasabi ko na uh, ito, stable na po yung bolt natin. Gagano na lang yan. At uh, gumamit na po tayo ng wing nut para uh, hindi na po kayo gagamit ng tools kapag uh, magpa, mag ilalagay ito. At saka kung sakali na lilinisan nyo, napakadali niya lang pong, uh, halimbawa pag may uh, napansin kayo na may tubig, madali nyo na lang pong tanggalin kahit nakamay-kamay nyo na lang po ito. Yan. So ganun po. At saka ito po yung uh, burner natin. Ayan. Threaded po ito. Ayan. Saka siyempre, kung pansin ninyo, uh, sa, pro, sa gawa po natin ngayon, uh, mananatili na po lahat po ng gagawin natin ay may oil level regulator. Hindi na po ako gagawa ng walang oil level regulator kasi napakahalaga po nito. Ang dami po kasi yung mga katagalan, hindi po maiwasan kahit na po na alam ninyo na pag sobra yung patak ay mag-overflow. Mangyayari at mangyayari pa rin po yun. Pero pag may ganito, napakalaki pong tulong at napaplasing nyo rin yung oil. Nababago po yan. Sa pamamagitan nito, pa, magpapa-overflow lang po kayo. Ayan. So ito na po. At saka siyempre ito, uh, ang plate po nito ay bali may, ano to, mala, malapad po ito. Pero tinanggalan po natin. Ayan. Para kung halimbawa aapaw man, didiretso lang po sa baba. At uh, ganito po yon. At saka kung napansin ninyo, itong ating plate, ayan, ating, ating plate, ay iba po. Ayan. Ganito po yan. Then, uh, ginagawa po natin ganito. Ayan o. Oh, kung pansin ninyo. So, binibend po natin. Kaya nagkakaroon po ito ng uh, may groove na dito, may groove pa rin dito. Kaya uh, tumitibay po. Mas matibay na po siya. At saka, ay yung apoy, pag level dito, ayan po, kung pansin ninyo, ito po, itong labi nito, ay level na po ito sila. Flat na po yan. So, yun po yung parang groove niya. Ito yung groove. Kaya yung apoy, hindi po apektado. At, uh, uh, ano to, bali nag-i-slant din, pumapataas din po yan. So, yun po yung effect no. Pag ganito po kasi, bumabalik po yung apoy sa loob. Ayan. So, yun po yung kaya minsan nag-orange. Kaya ito na po yung ako natin. Tested na po ito. Naipakita ko na rin po yung uh, klase ng apoy pag ganito yung ating pagbenta na po. So, ganun po yan. So, ito po padala. So, ito po yung complete set natin. May uh, anti-apaw na siya. At saka meron na rin po tayong oil level regulator. So, ito po. So, ito rin po, na, yun, nabago na rin kasi may kuha na tayo. Uh, tawag nito.
Yung wing nut. At saka ito naman, madali lang pong tanggalin kasi may inalagay po natin yung parang tainga niya na madali lang pong matanggal. So yan po ang kuha natin. So ngayon, actually order ito, tatlo. So isa lang po ang ating susubukan ngayon. So ipapakita ko po yung pinakamadaling pagsisindi po nito. So kita po naman natin yung mga iba't ibang klase ng pagsisindi nila, ano po. Pero ngayon titignan natin kung paano yung uh, buksan mo na kagad at uh, dire-diretso na po yan. So ngayon, maglalagay, mag, uh, maglalagay po tayo ng oil. Ayan. So ngayon, ang uh, simula ng ating pagsisindi, uh, may natira pa po ako dito. Ito po yung, uh, may natira po po tayo dito. Ito po yung uh, twenty percent ng uh, gasoline at saka eighty percent ng oil. Then imimix nyo lang po yan. So yan po yung uh, ngayon, napaka-kon lang po kasi ito, tingnan nyo kung napapansin niyo, napakaliit na lang po yan. So enough na po yan para makapagsindi tayo. So ang gagawin nyo lang po ay maglalagay ng papel, siyempre. Huwag nyo po munang lagyan ng oil. Ayan. So pwedeng hindi na po pakaramihan, yung apat lang na palit lang po, yan, enough na po yan. Then, so ang gagawin ninyo is bubuhusan nyo na lang ng oil. Ah, ito. Bubuhusan nyo na lang po. So maliit lang po ang gagawin ninyo dito. Ayan, tama na po yun. No? May naiwan pa po. May naiwan pa po tayo. So tama na po yun. Ngayon, ang gagawin ninyo ay sisindihan na po yan. Pansinin po ninyo kung paano yung uh, paano siya kadaling sindihan. Ayan po, sumindi na. Then, start na po kayo na maglagay ng hangin. Full na po yan kagad. So, ganun po. Then, pagkatapos na may full nyo yan, magsimula na po kayong maglagay ng patak-patak. Uh, two drops per seconds. Punuin pa po natin kasi wala pang supply yung oil natin dito. Kung may pundo na po yung U-trap natin, okay na po yung two drops per second.
Nako, naparami po yung oil. Ayun ang problema. Naparami po yung oil. So, kapag may kuwan na ito, pundo na. Ayan po, pag na, nag, inilagay nyo yung pagsin, pagsisindi natin, then, pag nalagay na natin yon, kunti lang po ang patak. Pagkatapos, doon na po kayo magpapatak-patak ng two drops per second. Kaya lang naparami kaya yun, no? Kasi kung kunti lang ilalagay natin na ganito, na mixing, yung mixing natin, napakabilis po mag-init. Ngayon, continuous na po yan kapag nagtuloy-tuloy na po yung patak nito. Kaya lang, pumasok na pala yung oil, di natin napansin. Pero okay pa rin po. Bali, tuloy pa rin yung lakas ng hangin natin. Ayan, no, bubuilo na. Pero patuloy na po tayo sa pagpapatak-patak doon. Ayan, although nalagyan na natin, patuloy na po tayo. Kasi nabigla po kanina nung maglagay tayo ng oil. Ayan po, nagpapatak-patak na po tayo. two drops per second po. Ngayon, hindi na po kayo mag-alala sa paglalagay ng two drops per second. Kasi uh, hanggang sa maabot yung level niyan, papatak naman po niyan. Kung halimbawa ang two drops ay uh, ano to, hindi niya mauubos, dito yan didiretso. Hindi na po kayo mag, ano to, uh, matatakot na mag-overflow. Pero pansinin niyo naman po, tuloy-tuloy po yung pagko natin. Ayan, oh, yung apoy niya. So hintayin na lang po natin na aakyat yan. Ang kagandahan kasi nun, kapag uh, kunti lang ilalagay natin, syempre hindi, ma hindi malulubog yung papel na nilagay natin. Susunugin niya po, kaya uh, agad-agad, blue flame kaagad yung ating uh, ano to, apoy. Ayan, oh. Ngayon, ang gagawin nyo lang po, kapag ganito na, bago nyo man ilalagay yung isasalang ninyo, ang gagawin nyo po, yung papel na yon, aalisin nyo po dito sa, ano to, sa butas banda, i, yan, iikuan nyo lang. Pero actually, wala siya doon sa butas na. Wala nang residual. Ayun, oh. Lalabas na po yung apoy.
Ayan po, nagsisimula na po siya. So kung pansinin nyo, tuloy-tuloy pa rin yung patak natin doon na two drops per seconds. Hanggang mag, uh, pupunta na yan sa tamang apoy niya. Ngayon, kapag ganun na, ilalagay lang natin sa seventy-five percent yung, o seventy o fifty percent yung volume ng hangin kasi okay na po yan. So ganun lang po. Hindi pa po lahat activated yung butas natin. Pag na-activate na po yan, ibig sabihin mainit na po yung burner at yung hangin na lumalabas po, pag mainit na yan, kaya niya na pong manghuli ng gas, yung nasusunog na oil. Kaya yan ang dahilan kung bakit na-activate yung butas natin. Kasi pag malamig pa yung nilalabas na hangin galing sa burner, sigurado po wala pong effect yun. Kaya pansin nyo, lumalabas na po. Kaya maliwanag po eh. Kaya yun na po. Ayan, kung pansinin nyo sa apoy, yung apoy niya, ayan o. Yan na po.
Kaya po, kung pansinin ninyo, ayan yung apoy natin. At saka yung patak-patak. Ayan po. Kapag uh, nakuha na yung tamang kanyan level, pero napakaganda na po yan. Ayan, bibilisan natin para makita nyo. Para makita nyo yung patak dito. At saka yung klase ng apoy niya. Lalakas po yan kapag naabot na po yung level. Yan po yung tamang level na malakas. Pero papansin niyo pag pinapahinaan natin, hihina po yan. Ayan po. Kaya lang magsisimula naman po tayo mamaya. Pag uh, maya-maya konti, bababa po kasi yan. Kapag uh, medyo hindi na masyadong mainit yung burner natin. Pero iba po talaga yung init niyan kapag pinapalakasan na. Kaya po, nagsisimula, magsisimula na siyang kukulo. Ayan, lumalabas po sa puwitan, kaya lang hindi po pansin. Ayan o, oh, yung apoy niya o. At saka kita nyo naman, napakadali pong kumulo. Ngayon, pag pinapapahinaan, makikita nyo yung kulo niya, iba, ibang iba. Ah, hindi rin siya kumukulo ng gusto. Ayan o. Ayan o. Bumababa rin po yung kulo niya. Ngayon, palalakasan natin. Ayan o, wala na siyang kulo. Kunti na lang. Pero pag palakasan mo yan, kaya kulong-kulo po siya. So dyan po nyo na makikita na uh, mapapansin na talagang makapag-init na siya. Ayan o. Pinahinaan ko na po. Hanggat uh, mawawala po yung kanyang pagkukulo niyan. Unti-unti po yan. Ayan o, pansinin nyo. Ayan, wala na, wala na. Halos ko na siya. Bumaba na ng gusto yung kulo niya. Ngayon, palalakasan natin. Kasi dito nyo makikita yung init. Ayan o. Pansinin nyo kung gaano siya kalakas magkulo. Ayan. So, ganun lang po yan. Activated po yung walo nating butas doon. At talagang malakas po yung pressure niyan. Ayan, palitan po natin. Ayan na po yung apoy niya. Ah, hindi pa abot yung level natin ha. Ayan, kung pansinin nyo, wala, hindi pa tumutulo yan. So, siya nga pala, may padala po ito na canister.
Ayan na po yung normal na apoy niya. Maganda na po yan. So, hindi na po ako, ano to, ah, kahit ano-ano po yung ginagamit ko na mga klase ng burner. Ito lang po yung burner ko, standard. Nasa Shopee na rin po yan. Ayan yung burner po natin, oh. Standard na po yan. At uh, hindi na po ako nagbabago-bago. Kung sino lang po yung makagusto niyan, order lang po kayo sa Shopee, sa Shopee shop ko. Ayan, oh. So, hindi po kayo takot na continuous yung pagpapatak-patak natin. Ayan, oh, yung patak-patak natin, oh. At hindi rin po kayo matatakot na masyadong ano to, ang ibig sabihin nito yung matakaw. Hindi po, kasi pag inabot niyo yung level, tutulo po yan, may babalik niyo po yung sobra. So, ganun lang po yung pa natin, concept natin. Kung pansin nyo naman, walang usok, walang kwan sa kwan natin mula nag-start tayo sa oil level regulator. So, tutulo na lang po yan mamaya. Kung talagang sobra na po. So, hanggang dito na lang po. Ito po yung kwan natin ngayon. Ah... Uh, yung sa oil stove natin na talagang uh, satisfied po ako. At saka may nakabili na po na talagang uh, na-enjoy na daw po nila yung pagluluto dahil nga po sa ganitong pa natin, concept natin. So, ganun na lang po. Magandang araw po sa ating lahat.